Bilang ng mga naapektuhan ng Bagyong Wilma at shearline, umakyat na sa halos 300,000 individual ayon sa DSWD. Kasama mo sa balita si Radyoman Lestor Aler.
RMN Live Report.
Pumalo na sa 298,986 na individual o katumbas ng 90,723 na pamilya ang naitalang naapektuhan ng Bagyong Wilma at ng naranasang shearline sa bansa ayon sa Department of Social Welfare and Development. Nagmula ang bilang sa mga rehiyon na nakaranas ng naturang kalamidad, partikular na ang Region 4A, 5, 6, Negros Island, Region 7, Region 8, 10 at Caraga. Sa huling inilabas na ulat ng DSWD Disaster Response Management, 3,443 o mahigit 10,000 individual ang kasalukuyang nananatili sa mga evacuation center, habang 475 na katao o 131 na pamilya naman ang nasa labas ng evacuation kung saan nakikituloy sila sa kanilang mga kaanak o kaibigan. Umabot na sa 3.4 million pesos ang halaga ng humanitarian assistance na naipamahagi ng DSWD sa pamilyang apektado ng kalamidad. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Lestor Aler, TatakRMN.